Hi mga ka-ready! Nandito po tayo sa Antipolo Falls sa Bagac, Bataan. So ayan, bibisitahin natin yung kanilang falls na napakaganda. Ayan, ayan yung tubig na kung saan dumadaloy at papakita ko po sa inyo yung pinanggalingan niya. Ayan ang kanilang waterfalls. So tara, puntahan natin. Puntahan natin. At samahan nyo kami sa aming pagpunta sa falls. Ingat-ingat sa pagbaba mga inday. Parang gusto na kaagad ni Ali maligo. Ali, gusto mo na bang maligo? Sa tunog pa lang, ramdam na ramdam mo na yung kalikasan. Oh, di ba? Ang ganda. Yan, nakakatuwa. Ang daming naliligo. Sorry. At nakaka-video kami. Wow! Look at that! Oh my! Ang ganda. Wow! Hanggang dito abot yung tubig na galing sa taas. Wow! Ay, puta mo. Sorry. Sorry, sorry, sorry. I'm so sorry. Oh. Grabe. Yung boses, yung tunog niya, no, ang sarap pakinggan sa ano. Diba? Ang ganda. Oh. Ayan nga, at nag-request pa na magpa-video. Ayan, nakipicture na nga lang at nag-request pang mag-video. So, ayan, natakot ka na tuloy. Maraming salamat Sam and Candy sa inyong pag-alalay <laughs> sa inyong vlogger. At ayan, iikot natin ang ating paningin at bubusugin na rin natin sa tingin ang ating mga mata. Kasi sobrang ganda. Ako first time kong makita yung ganitong uh, scene. Ayan, at sobrang talagang tuwang-tuwa ako dito sa lugar na ito. So maraming salamat Beng sa Ayan, sa pagdala sa amin dito.
Ano?
Salamat din kay Airam sa kanyang paghatid dito sa amin. Ayan, alam mo na yun, Airam, kahit wala ka dito, may naghatid sa amin. Basta yun na yun. Ayan, thank you so much, Sister Beng. At nag-enjoy ang lahat. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel. La GHING Reddhi, and don't forget to hit the notification bell for upcoming video. Bye everyone! See you again next vlog. Bye! Ingat po tayo. Shout out po sa mga kasama ni Beng sa Bataan. Thank you so much. Bye everyone. Ingat lagi.